Welcome back to my channels, guys. To this video, gagawa tayo ng pandesal. So mayroon akong 120 grams na butter, salted butter, and meron akong 200 na fresh milk. So kailangan yung fresh milk natin is warm siya. So kailangan natin siya ilagay sa microwave. So since ako lang kakain guys, so alam ko na kung paano gagawin. And then gagamit ako ng corn flour, all-purpose, and then 1 egg. So ilalagay na natin yung ating milk sa ating microwave to make it warm. And then i-melt na natin yung ating butter.
Good night, 'cause gotta say goodbye. Replay every minute.
So ayan, after natin ma-melt guys, ilagay na natin siya sa isang mixing bowl at saka ilagay na natin yung ating milk, yung ating butter, and then yung ating asin. Next, yung asukal. Ay. And then yung ating itlog. And then ilagay na rin natin yung ating yeast. Isang packet. And then halo-haloin na natin guys. And then next na natin ilagay yung ating flour, all purpose. And then tsaka natin i-mix. Oh, careful, careful, careful. So ayan na guys, after natin siyang ma-mix, i-start na natin i-massage itong ating dough. Mga 7 minutes yung massage natin ito guys. Ayan, sumasil-tumasil talaga siya guys. Nakakapagod din. Pero sige lang, makakain din kita after. Pinapawisan na yan.
Ayan, so na-circle na natin siya. And then, kailangan natin ng olive oil. Konting olive oil para lang dito sa ating dough. Ganyan lang natin siya, guys. And then, cover it na natin siya ng mga 1 hour. Depend kung lumaki na ba o nag-grow na ba yung ating dough. And then, ang ginagawa ko, ilagay ko siya sa microwave. Iwan lang natin siya dyan hanggang lumaki at lumubo.
Okay guys, so ayan. Anuin na natin.
So, ito na. Ayan, tingnan mo gaano na siya kalaki.
Lumaki na siya guys, oh.
Diba?
Tanggalin na natin.
Malaki na siya. And then, remove lang natin yung guess.
I-remove natin yung guest guys.
Ganyan.
Ayan, remove natin yung guest. Then, tanggalin na natin siya dito. Ayan. Ang lambot niya guys. Gawin natin siyang dough. So, ayan na guys, i-flat lang natin siya na ganito. And then, hati natin sa gitna. Ayan and then, apat din. Or lima. Ayan, ganyan lang guys. And then, gawin na natin siyang dough. Ganun lang guys, oh.
Ayan, so ganyan lang yung pag ano natin guys, pag dough. Kayo nang bahala kung anong gagawin yung dough.
Ayan, akong breadcrumbs dito.
Basta maido lang. Ayan, mayroon pala akong breadcrumbs dito.
Ayan na natin breadcrumbs. Ayan lang guys.
Ayan, so ayusin natin konti kasi baka magbuka.
Ayan.
Ayan, lidong-lidong na na guys. Ayan.
So, ayan guys, tapos na. Gagawin natin. 7, 9, 20, 20, 26 guys. So, gawin natin siya. And then, pag-boil natin siya ng may oras natin siya. I-bake. Ayan natin siya ng plastic. And then, kakagyan natin siya ng, guys. Ang gawin natin, sabi na. Ayan. Ayan. And then, natin siya ng,
Ayan, malinis na ano, nilagay natin siya sa oven. Pero paanohin lang natin. So, bubuksan na natin siya guys. Ayan na yung ano, medyo lumaki lang siya ng konti. Pero okay lang yan. Kasi isang oras na eh. Ayan, so ilagay na natin siya sa oven. So, na-set up ko yung ating oven ng bake. Ayan o, yung sa cake. And then, lagay ko lang siya ng 180. Ayan guys. So, i-bake lang natin siya ng 15 minutes. So, see you after 15 minutes. Hi guys. Ayan, so luto na ang ating pandesal. Ayan guys, luto na yung ating pandesal. Ganyan lang itsura niya. <laughs> Kasi ako lang naman nakakain. Ayan, so dadalhin ko rin yung iba nito sa Sunday. Ayan, Sunday pala, kinabukasan. So, patikimin ko si little girl. Aray ko, ang init. <laughs> Punyeta. Shhh. Ang init-init. So, titikman na natin guys. Tara, tikman natin. Ayan, so kukuha tayo ng dalawa. Sobrang init. Dalawa, tikman natin. Tikman natin. Anong lasa. Pero itong ano ko guys, pandesal ko. Ayan, trinay ko talaga to na ano ba yun? Di ba dalawa yung tawag nitong pandesal? Malambot at saka, ano ba yun? Malutong? Ah, toasted. Toasted. Ayun, toasted ang gusto ko dito sa pandesal. Kaya toasted talaga siya. Ayan, so ayaw ko ng pandesal na parang si Bente nag-premiere. Saglit lang. Ah, init. Ah, umusok pa. Hindi ko kaya. <laughs> Sobrang init. Ah, sobrang init. Ala, hindi ko siya na ano masyado kasi mainit talaga siya, oh.
Gawa natin siya ng ano. Ay, madaliin ko tong kain kasi nag-premiere ata si Bente. Panoorin natin. Shout out sa mga very supportive friend ko. Ayan sila Bente. Sila ni Cheryl, si Babes Lynn Bias, Little Girl Channel, Jeros, si Jules, si Marie Chris, sino ba ba? Sila ni Mama Disa, ayan, sa lahat ng mga hindi ko na gusto ko siya kasi tama lang yung asin, tama lang yung sugar. Ayaw ko masyadong, yung pandesal ko is masyadong matamis. Kasi gusto ko siya lagyan ng butter. Kaya ayaw ko ng sweet. Crispy. Ayan. So, thank you so much for watching, guys. Puntahan ko na si Bente. Bye.